So may mga nakikita po tayo mga Lodi na maling tutorial about sa hashtag. Meron po kasi mga Lodi nagsasabi na huwag nyo daw gagamitin itong hashtag na ito dahil hindi daw magva-viral ang inyong content. Yung isa pa, gamitin nyo daw yung hashtag na ito dahil nakakapagpa-viral daw po ito ng content. So mali po mga Lodi, no? Ang hashtag po mga Lodi, no, ay hindi po yan nakakatulong sa pagpapaviral ng ating video. Okay? So mga Lodi, no, ang gamit po ng hashtag is search keyword po yan. Okay? Ginagamit po yan ng search engine ni Meta para kung sakali man may maghanap ng about doon sa hashtag ninalagay mo is maaaring i-recommend yung iyong video. For example, naglagay ka ng hashtag paano kumita sa Facebook. Okay? Yun yung hashtag mo. Eh may nag-search na tao, paano ba kumita sa Facebook? No? So dahil naglagay ka ng keyword as search engine, mga Lodi, no, is maaaring i-recommend ni Meta yung iyong video dahil may nakalagay nga doon na hashtag na paano kumita sa Facebook, which is yun yung sinesearch ng tao na yun. Yun po yung gamit ng hashtag. Okay? Search keyword, search keyword po yan, no, para magamit ng search engine dito sa social media. Hindi po yan uh, uh, basta naglagay kayo ng ganitong hashtag, hindi po yan ibig sabihin magba-viral na ang content nyo or uh, hindi magba-viral ang content nyo. False tutorial po yon, mali po yon mga Lodi, no, wala pong basihan yon. Mga Lodi, no, tandaan natin, hashtag is a search keyword lamang po. No, ngayon, makakatulong yon na makapagpadagdag ng ating views kapag kami nagse-search nga nung ginagamit nating hashtag. Ngayon mga Lodi, no, ang pagka-viral po ng ating content ay nakasalalay sa quality ng ating content. Kapag ka po yung ating content is nagustuhan ng ating audience, no, tinatapos yung ating video, nag-iiwan niya ng uh, react, comment, and then nag-share mga Lodi, no, maganda yung engagement niya, and then yung audience retention niya is napakaganda. Kapag ka nakita ni Meta na talagang ito is nagugustuhan ng iyong mga audience, no, doon yan mas lalong i-recommend ni Meta sa mas malakihang audience na kung saan doon maaaring magsimulang mag-viral ang iyong content. Wala pong kinalaman ang hashtag doon. Okay? Walang kinalaman ang hashtag doon. Kung gusto nyo mag-viral ang inyong content, no? Uh, ang tips ko sa inyo is kung ano yung uh, viral ngayon, yung nauuso ngayon, no? Makisabay kayo sa viral and then gandahan nyo yung pag-create ng content nyo. Uh, mag-isip kayo ng unique. Unique, yung kakaiba, yung maaaring hindi pa napapanood ng iba at yung matuwa yung iba, no? Yun po yung makakatulong sa inyo sa pagpapaviral ng inyong content. Wala pong kinalaman yung hashtag. False information po yan. Okay? Kaya huwag mong kalimutang i-share ang video na to para naman aware ang mga kapwa natin content creator. Okay?